Hello guys! Welcome to my channel. Ayan si Winter Boy. So ayan guys, pupunta kami doon sa walking area namin sa baba. At dahil na nasa taas kami, fifteenth floor, kaya mag-elevator kami pababa. Ayan guys, oh. Winter Boy, come here, Winter. Ayan guys. Ayan, dito kami. Pipindot tayo, Winter. Ayan. So, ayan guys. Dito kami sa elevator. May nakasabay kami. Kaya hindi ako nakapag-video. Di ba, Winter? So, ayan na kami guys. Let's go, Winter! Come on! Ayan, palabas na kami ng elevator. Come on tayo. Ayan guys, nandito kami sa basement. Time check is four thirty-five. Ayan. Winter, come on, let's go here. You go pee first. Ayan, palabas na naman kami guys. Walking time na naman tayo. Oh. No, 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 no. Ayan guys, dito tayo. No, Winter. Stop licking. Winter boy, no. Eh, hinihimod niya lahat yung ano eh, madaanan namin basa. Naamoy niya lahat ng ihi ng kapwa niya. So, yun ang tren. Dumaan ang tren. Come on, walking time. Ayan guys. Winter, come on. Ay, ang ganda ng panahon. Medyo mahangin. Guys, nakikita nyo ba yung ganda? Come on, Winter. Ang ganda ng panahon. Ayun pa si Haring Araw. Ay, lumabas na si Haring Araw. Ayan, vlog lang tayo. Come on, Winter. Come on, come on. Let's go, Winter boy. Ayan. So, ayan na. Oo. Mataas pa ang araw, pero okay na. Hindi na siya masakit sa balat. Mm. Ayan si Winter. Dito ang aming ihian at taihan. Ayan, napakaganda ng ano, weather. Dito lang kami mag-ubos ng oras ni Winter. Yeah.
Haring araw. Winter! Busy siya sa pag-amoy-amoy. Ayun ang tren. Dumaan na ang tren. Let's go, Winter. Hmm, ayan. Gusto niya talaga mag-walking dito sa mga bato. Ayaw niya doon sa, sa flat na bato pala. Hindi doon sa mabato. Ayan. Ano, may nakita ka, Winter? Ha? Ay, merong ano, oh. Siguro patay na ibon yan. Let's go, let's go here, here. Come on. Come on, come on. Ang ganda ng ano, weather. Ayun na naman yung tren. Oh, ayan guys. Ayan. Ayan. Oh, 'di ba malapit lang tayo sa metro. Ayan. Hmm. Nasa kabihasnan na tayo. Wala na tayo sa kabundukan. Oh, 'di ba guys? Pantay na pantay. Ang galing. Ang galing ng mga nagka-cut ng halaman. Pero ito ano, hindi siya bagong cut. Ano na siya, tumubo na. Pero okay pa din siya. Maganda pa rin. Ito yung mabangong puno. At busy talaga siya. Hindi ko siya mapilit na mag-walking pa. Sige lang, Winter, oh. Ayan ang haring araw. Palubog na siya. Mamaya wala na yan. Alas singko. Maaga lumulubog ngayon ang araw. Sige, busy ka, Winter Boy. Busy din ako sa pagbibideo. Ayan. Halika na. Walking na tayo. Walking time.
Ay nako guys, kung saan saan sumusuot si Winter. Ayan, dito kami sa gilid ng building. Ng garahe pala. Parking area. Saan ka pupunta? Dito ka lang. Halika dito. No. Maghihilahan tayong dalawa. No. No. Come here. <laughs> Tumalon. Bakit ka tumalon? Halika na, dito. Kung saan saan siya sumusuot talaga. Wala pa siya sa mood mag-walking. Let's go. Tambay muna tayo dito, Winter. Halika dito, tatambay tayo. Tatambay muna tayo dito sa uh, sulok ng tubig. Ayan guys. Makalat siya ngayon kasi gawa ng dahon. Ang ganda. Ayan si Winter Boy. Ang lakas ng hangin. Gusto niya. Dito tayo, Winter. This way. Hmm, nakakita ka na naman ng tatahulan mo. No, no, no. Nakakita siya ng tatahulan niya doon. Ayun. Yung dalawang aso doon. Let's go. Come on, let's go here. No, alam kong mag, alam kong magtatatahol ka na naman. Let's go. Good boy. Good boy, Winter. Ah, ang sarap talaga tumambay dito sa tabing ilog. Kahit handmade siya, nakaka-relax. Pag ganito naman yung walkingan mo, napakasarap mag-walking. Uh, umaga at gabi, hapon. Winter, come on, let's go here. Huwag mo nang balikan yung mga dalawang aso. Nagpaikot-ikot na tayo, Winter. Ay.
Ayan guys, ganito kapag ka tapos ng trabaho, pahinga na, nakapahinga na kami ni Winter. Naglalakad-lakad naman kami ngayon dito sa napakagandang view. Diba guys? Sobrang ganda. Sa sobrang ganda, aaraw-arawin ko ang video. Hanggang sa magsawa kayo guys. Guys, ito yung place na gusto ko. Masarap dito tumambay sa pa-curve na ito. Ayan. Dito makikita natin yung paglubog ng araw. Ayan guys. Ayan, ang paglubog ng araw. Diba? Wait lang, Winter. Tambay muna tayo dito sa napakagandang view. At nakikitambay talaga si Winter. Ayan guys, oh. Diba ang ganda? Upo tayo dito, Winter, para naman ma anuhan natin yung haring araw. Kasi ito talaga yung pinaka gusto ko sa nilalakaran namin ni Winter. Itong pa-curve na ito. Ayan guys. At nagli naghihimod-himod na naman siya dyan. Hayaan mo siya dyan. Ayan guys. Sobrang ganda niya. Aywa, may dumaan pa. Ang paglubog ng araw. Ayan, diba ang ganda? Winter, come here. Winter. Upo, sit down, sit, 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 sit. Hmm, ang ganda eh. No? No? Winter, no? Nagagalit kasi may dumaan na bulldog. Galit na galit. Gustong mangain. Nanonood nga tayo sunset eh. Galit na naman. May dumaan na naman ng isang asong malaki. Ayun.
Galit na naman siya. Tayo dyan. Dito tayo. Let's go. Here. Continue walking. Hindi na namin matatapos ang paglubog ng araw. Kasi naman si Winter naman kasi. Okay, let's go. Let's go. Na, come on. Mm. Mag-walking na tayo. Nang ikaw eh, ano, galit na galit lagi. Ayun, nagmamadali na kami ni Winter kasi dumating na yung maneho namin. At uh, may dala-dalang kaldero. Dahil ako nga ay nagluluto sa mga chef doon sa bake house. Naipon na ang kaldero doon kaya nagmamadali na kami umuwi. So, paano guys? Hanggang dito na lang muna ulit. See you next vlogs. Bye!